Nakumpiska ng PDEA BARMM ang isang parcel na naglalaman ng limang kilo ng dried marijuana bricks sa isinagawang interdiction and sweeping operation sa Barangay Salimbao, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Ang operasyon ay pinangunahan ng PDEA Land Transportation Interdiction Unit, katuwang ang PDEA BARMM K nine Unit, Regional Investigation Section, Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur Provincial Offices, at PDEA R S E T. Natuklasang nasa loob ng isang black bubble wrap ang isang plastic bag na may limang salyadong transparent plastic bags. Bawat isa ay naglalaman ng dried marijuana bricks. Ito ay nagkakahalaga ng six hundred thousand pesos. Sa paunang investigasyon ng PDEA BARMM, nakilala ang nagpadala ng parcel bilang si alias Joaquin, habang si alias Raihana naman ang receiver. Patuloy silang iniimbestigahan kaugnay ng umano'y iligal na transportasyon ng droga. Inihahanda na ang kasong paglabag sa Section five ng Republic Act nine one six five laban sa kanila. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.